Nagiging irregular ba ang bowel movement ninyo? Lagi bang feeling bloated, mabigat ang tiyan, at ilang araw bago makadumi? Magugulat kayo sa mga halamang ito na makikita ninyo lang mismo sa bakuran. At ang pinaka-shocking pa, ang isa dito ay tumutubo sa puso ng Pilipinas at ginagamit noon pa ng mga matatanda bilang natural na pampadumi. Hirap sa pagdumi, isang problema ng milyon-milyong Pilipino. Pero bago kayo uminom ng chemical laxative, antayin nyo muna ito. May mga halamang gamot na ligtas, natural, at subok na ng mga ninuno natin para mapaganda ang bowel movement. Kaya ngayon, ibabahagi ko ang 10 pinaka-epektibong halamang gamot para sa constipation at kung paano ito gamitin ng tama para siguradong umepekto. Remedy 1, malunggay leaves. Bakit epektibo? Dahil ito ay high in fiber, nagpapabilis ng bowel movement, may magnesium na pamparelax ng intestinal muscles. Paano gamitin? Malunggay tea. Kumuha ng 5 hanggang 7 sariwang dahon, ibabad sa mainit na tubig for 2 minutes, inumin tuwing umaga bago kumain. Effect, guaranteed, mas magiging regular ang pagdumi ninyo. Remedy 2, sili leaves, dahon ng sili. Bakit epektibo? May natural compounds na tumutulong mag-stimulate ng intestines, may mild laxative effect. Paano ihanda? Blanch method. Hugasan ang 5 dahon, ibabad sa kumukulong tubig for 10-15 seconds, ilipat agad sa maligamgam na tubig, inumin ang pinagbabaran or isama sa sabaw. Paano gamitin? Inumin once a day, pwede rin kainin kasama ng tinulang manok. Remedy 3, guava leaves, dahon ng bayabas. Bakit epektibo? May natural cleansing property. Nakakatulong sa digestion at paglabas ng toxins. Paano gawin? Guava infusion. Durugin ng bahagya ang 3 hanggang 4 na dahon. Ibabad sa mainit na tubig for 15 minutes. Salain at inumin beses sa isang araw. Remedy 4, turmeric, luyang dilaw. Bakit epektibo? Anti-inflammatory, binabawasan ang kabag at paninigas ng dumi, nakakatulong sa healthy digestion. Paano gamitin? Golden milk recipe, isang teaspoon turmeric powder ihalo sa mainit na gatas, lagyan ng kaunting honey, inumin bago matulog. Remedy 5, ginger, luya. Bakit epektibo? Nagpapainit ng tiyan at pinapagalaw ang muscles ng bituka, natural anti-bloat. Paano gamitin? Ginger tea, pakuluan ang 3 hiwa ng luya sa isang cup tubig for 5 minutes, inumin pagkagising sa umaga. Remedy 6, papaya leaves. Bakit epektibo? May papain enzyme tumutulong tunawin ang pagkain, pampalakas ng bowel movement.
Paano gamitin? Papaya leaf juice, durugin ang malinis na dahon, pisilin o i-blend, uminom ng 1 hanggang 2 tablespoons, gawin once a day. Note, medyo mapait, pwede dagdagan ng honey. Remedy 7, aloe vera gel. Bakit epektibo? Natural laxative, pinapadulas ang colon kaya mas madali ang pagdumi. Paano gamitin? Kumuha ng isang tablespoon aloe gel, fresh, ihalo sa isang cup tubig, inumin every morning, huwag sosobra dahil malakas ang epekto. Remedy 8, kamote tops, talbos ng kamote. Bakit epektibo? Napakataas ng fiber, mild laxative, safe for elderly. Paano gamitin? Talbos tea, sabaw, pakuluan ang isang dakot na talbos, inumin ang sabaw 1 hanggang 2 beses daily, pwede ring kainin kasama ng isda. Remedy 9, saluyot. Bakit epektibo? May natural, slimy fiber, parang lubricant sa bituka, nagpapabilis ng paglabas ng stool. Paano gamitin? Isama sa gulay, laswa, dinengdeng. Kumain 3 hanggang 4 tablespoons ng lutong saluyot kada araw. Remedy 10, oregano. Bakit epektibo? Pampagaan ng tiyan, tinatanggal ang kabag at nagpapasigla ng digestion. How to use? Durugin ang 2 hanggang 3 dahon, ibabad sa mainit na tubig for 10 minutes, inumin once daily. Na-try nyo na ba ang alinman sa 10 halamang gamot na ito? I-comment ninyo kung alin ang pinaka-effective sa inyo, baka makatulong kayo sa iba. At kung nagustuhan ninyo ang video na ito, don't forget to like and subscribe para sa mas marami pang natural, herbal at pangkalusugang tips.